Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Marami po sa atin ang nagbabawas ng pagkain o nagpipigil kumain ng masasarap dahil iniiwasan bumigat ang timbang. Pero meron din po namang ang problema ay kabaligtaran. Kulang naman ang timbang dahil walang kagana-gana sa pagkain. Kahit pa masasarap naman ang inihahain. Ganyan po ang naging problema ng nanay ni Venus na si Jesusa o si Nanay Susing na eighty-two years old na. Lubos po na nanghina ang kanyang katawan at umimpis na ang kanyang mga kalamnan dahil sa kawalan ng ganang kumain. Panoorin po natin.
Ako po ay si Jesusa Halili, taga Bool, Cardona, Rizal. Ang edad ko po ay ochenta y dos. Hindi makakain, medyo na naiano ko ang aking kinain, naisusuka. Hindi ako maka, ano, lambot na lambot ako. Yun ang aking naranasan. Ay dinala nga ako sa doktor, check up sa Morong, na blood chem ako. Mababa nga raw ng potassium ko, dapat i-admit.
Ang pagkakaroon ng mababang levels ng potassium sa dugo ay tinatawag po na hypokalemia. Kapag kulang sa potassium ang katawan, naaapektuhan po nito ang functions ng mga ugat at muscles, kabilang na ang puso, at nagdudulot din po ito ng kawalan ng ganang kumain. Ang hypokalemia po ay maaaring maranasan sa anumang edad. Ngunit ayon sa pag-aaral, karaniwan na itong nararanasan ng mga kababaihang nasa edad na sixty-five years old pataas. Ilan po sa mga sintomas na maaaring maranasan kung may hypokalemia ay ang panghihina, ang madalas na pamumulikat at irregular na ang pagtibok ng puso. Sa Western medicine, ang mild cases po ng hypokalemia ay nireresetahan lamang ng oral medication, Pero delikado po ito dahil kapag lumala ay maaaring mauwi sa pagbagal o pagtigil ng pagtibok ng puso na nakamamatay. Paano nakarecover mula sa hypokalemia si Nanay Susing the Healing Galing Way at paano nanumbalik ang kanyang lakas, sigla at gana sa pagkain? Alamin po yan mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa mababang potassium ang ating puntutugunan. At mamaya sa Garden of E, tuturuan ko po kayong kumain ng buto ng rambutan na isang magandang source ng potassium at marami pang ibang health benefits. Kaya kung may rambutan po kayo, huwag niyo pong itapon ang mga buto. Bubusugin po namin kayo ng mga pampalakas at pampagana ngayong umaga at ituturo po natin kung paano balansehin ang potassium level sa katawan para hindi manghina o mauwi sa karamdaman. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Doktora, ano po ang H G Herbal para sa low potassium levels? Medyo mababa po ang potassium levels ng nanay ko at medyo nanghihina po siya.
Mga payo tungkol sa mababang potassium at pakinabang ng mga buto ng rambutan ang ihahatid ni Doctor E sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing Products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. Rambutan po ang tampok nating healing halaman ngayong umaga. Isang kilalang prutas dito po sa atin sa Pilipinas na nauuso sa panahon ng tag-ulan. Alam niyo po ba na ang prutas ng rambutan ay siksik sa sustansya? Mayaman po ito sa fibers, may vitamins, may minerals at mga antioxidants. May taglay po itong vitamin B five Isang bitaminang mahalaga po sa kalusugan pero hindi kayang i-produce ng ating katawan, kaya't sa pagkain lamang po natin makukuha. Magandang source din po ito ng vitamin C at potassium. Dahil sa sustansyang taglay ng rambutan, nagpapatibay po ito ng ating immunity at nakakatulong din sa digestion. Pinapalusog din po nito ang ating puso, ang mga buto at ang mga muscles ng katawan. Karaniwan na kapag kumain po tayo ng rambutan ay itinatapon natin ang buto, di po ba? Pero alam niyo po ba na pwedeng gawing healthy snack na parang peanuts or mani ang mga buto ng rambutan? Paano? Ituturo ko po sa inyo. At heto nga po ang aking pinrepare na rambutan. Nakapagtanggal na rin po ako ng mga buto kanina habang hinihintay ko kayo. Pero marami pa po tayong tatanggaling mga buto para idagdag natin. Hahatiin natin sa dalawa para mai-compare natin sa mani. Ang kalahati po ng ating maha-harvest na mga buto ay ilalaga natin at i-compare natin sa lasa ng nilagang mani. At ang isang bahagi pa ay ibubusa natin at i-compare din natin sa binusang mani. Magdadagdag lang po ako ng ilang piraso pa ng buto. And by the way, kung gusto nyo pong pakinabangan ang mga buto ng rambutan, ay kailangan ang pipiliin yung variety ay yung tuklapin na tinatawag. Alam nyo po ba yon? So itanong nyo po sa nagtitinda, ang gusto ko po ay tuklapin para ma-harvest yung buto. Ang isa pa pong variety ng rambutan ay tinatawag na supsupin. Matagal pong matanggal yung lamukot o yung fiber ng rambutan mula sa buto kung supsupin ang inyong mabibili. Kaya itong binili po namin ay tuklapin na variety para nang sa gayon ay mas mabilis po nating maihiwalay ang laman sa buto. At mamaya matitikman natin ang pinaka version ng peanut ng atin pong rambutan. So pag nakuha nyo na po yung meat, no, yung pinaka-fiber niya, tatanggalin pa po natin, hihiwain natin. At dahil tuklapin nga po itong ating nabili, ay madaling matuklap. <laughs> O, diba? Pangalan pa lang halata na, no? Huwag po ninyong pipiliin ang supsupin dahil malamang puro laway po ang <laughs> ma-harvest nyo doon. So ito na po ang laman na i-separate na natin sa buto. Ganyan lang po ang gagawin natin. Huhugasan natin at saka natin ipiprepare sa pagluluto. Magdadagdag lang po ako ng mga buto para mamaya ay may sample ako sa inyo.
Eto na po at luto na ang buto ng ating rambutan. Isang sinangag, isang nilaga. Ko-compare natin ang lasa nila sa ating paboritong mani. Ano po? Ang mga rambuto. Tikman natin ang binusang rambuto. Ay, wow! Crispy crispy. Malapit nang masunog. Mmm! Kaya lang parang mas mahal sa buto ng mani ito eh, no? Kung ito ang gagawin nating mani substitute, lasang peanuts din siya. Maiko-compare natin. Tapos sasabayan nyo ng kape. Diba? Sarap. Hinugasan ko lang po ng kape para maiba naman yung lasa sa nilaga, para ramdam ko naman yung lasa ng nilaga. Itong nilaga, syempre, mas malambot. Crispy and crunchy po yung una nating kinain na rambuto na binusa. Ito naman ay nilaga. Mmm! Pagka nilagyan po tayo ng blindfold, hindi nyo madidistinguish kung ano ito. Parang mani. Gusto ko man po kayong bigyan, pero type ko siya. <laughs> Subukan nyo po at uh, huwag nyo itapon ang buto ng rambutan dahil baka makinabang kayo sa rambuto. Yan po ang ating tampok na healing halaman hanggang sa susunod na Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, sabi ni Eileen Ramirez, Doktora, ano po ang H G Herbal para sa low potassium level? Salamat po. At sumusunod ang tanong ni Gian Lozano, sabi niya, good morning po doktora, medyo mababa po ang potassium levels ng nanay ko at medyo nanghihina po siya. Ano po ang magandang ibigay sa kanya? Okay, tinatanong ni Eileen kung ano ang H G product na uh, maganda para sa mga may hypokalemia o bumaba ang potassium sa dugo. Ano po? Ang healing food tablet na tinatawag natin ay mataas sa potassium. Ito po yung Arthrospira tablet natin na available sa lahat ng physical outlets ng Healing Galing at sa nag-iisang online shop po natin, no? Sa Facebook shop, yan. Sinosupplement natin yan sa holistic approach ng gamutan, Eileen at Gian, no? Itong ating uh, healing food tablet ay berdeng tableta na may tatak na H G para sigurado kang Healing Galing yun, hindi peking galing, no? Idadagdag lang po natin ang ating Arthrospira tablet, ten tablets Uh, together with meals po yon, kasabay ng pagkain. Pwedeng before or pwedeng sa kalagitnaan ng pagkain or after, no? Ang tigsa sampung uh, Arthrospira tablet intake yan. Three times a day, Eileen at Gian, no? At wala po tayong ini-endorse na ibang oil kundi Healing Galing oil lamang. May mga tatak ng Healing Galing para hindi po tayo ma-fake. Naku, okay. Imamassage po gently ng Healing Galing oil, tinataping-taping, tapos nag-flexing ang mga paa, dyan nagsisimula po yung discomfort, di ba? Kailangan ay sinistimulate ng gentle massage ng Healing Galing oil. Mas matagal, mas maganda. Sundan ang pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea. Kung gagawin po yan araw-araw, one week lang, makaka-recover na ang pasyente. So, isasabay natin itong ating mga herbal supplements sa Healing Galing sa tamang pagkain na kailangan ay mayamang-mayaman sa potassium-rich food. Kung bumababa ang potassium sa system, kasi dapat nating maalalayan ang mga muscle sa system para hindi naninigas ang pasyente, para hindi nanlalambot, no? At uh, para maayos at tumibay ang muscles ng puso para yung ejection fraction o yung kanyang pagtibok ay maging normal. Nandyan ang tulong ng saging, number one po, no? Ang suggestion ko palagi sa pasyente, pag kumakain ng three square meals, wag na pong kanin kasi walang potassium ang rice. Kaya saging saba ang substitute natin, nilagang saba, no? Tapos may ulam tayo na may mga sabaw na madadagdagan pa natin ng potassium rich na mga ulam. Pero sa prutas, bukod sa saging, lahat ng klase ng saging po pwede. Mas madami, mas maganda. Pwedeng halimbawa, ang pinaka-rice uh, substitute ninyo ay saba at ang inyong dessert ay latundan or lakatan, <laughs> okay? Pwedeng banana cue, pwedeng nilaga, no? Uh, mas maganda yung may sabaw, pwedeng nilugaw na saging, na saba. Pwede po yun. Okay. Now, sa mga mahinang kumain, i-blender nyo na po ang uh, saging para dire-diretsong iinumin na lang, lalagyan ng konting malinis na tubig, di ba? Pwede rin gawin yan sa avocado na napakayaman sa potassium. Yan. Ang oranges, kung gustong makatas na rich in potassium, oranges naman. Ang strawberry ay kasama po sa mataas na potassium, no? Rich na ating uh, fruit. At sa gulay, nandyan ang kamatis, pwede, ang spinach, no? Damihan natin. At meron pong specific na mushroom, yung button mushroom na puti, yan, mayaman po yan sa potassium. Ang ating kalabasa, pwede rin po yan at pwede nating isubstitute sa kanin, no? Ang patatas, ganun din po. I-consume natin ng parang rice substitute, pwede, or kasama sa ulam. At wag na natin tanggalin yung balat ng patatas. Uh, hugasang mabuti, i-brush po yung Pinakabalat ng ating patatas, mas mayaman po sa potassium yung balat eh. So isama na natin, linisin lang mabuti. Sa karne, ang pork, no, ay mayaman sa potassium. At syempre, ang gatas po, kung iinom ng gatas ang ating pasyente, usually ang potassium at magnesium, magkasama yan dito sa mga binabanggit ko po mga pagkain na mahalaga para sa mga pasyente na bumababa ang potassium at magnesium sa system, no? Sa isda naman, ang salmon ang aking mairerekomenda, Eileen at Gian, na pang uh, mayat maya o mas madalas, I mean, no, sa bawat pagkain ninyo, whether almusal, merienda, tanghalian, merienda, hapunan, hanapin nyo lagi na may potassium yan, no? Nasaan dito ang potassium-rich food ko? Para hindi po kayo nabubusog sa mga pagkain na mababa ang potassium content. Ma-observe po ninyo na day by day ay getting better ang pasyente. At uh, laging well-hydrated kailangan para ma-distribute, no, ng maraming fluid sa system ang potassium na kailangan sa system ng pasyente. Number one, siyempre, ang warm water. Okay? Ayan, ngayon may mga ano na eh, may mga mushroom coffee o makakatulong din po yun, no? Okay? Maraming salamat sa inyong katanungan, Eileen at Gian. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora!
Pag tumaas po ang sodium ninyo, chances are, bababa ang potassium. <laughs> Nung may sakit ka, ganun ano? Gaganon ka, di ba?
Ay, hirap na hirap siya, doktorang gano'n.
Uh-uh. O yan, ganun dati, di ba?
Oh.
O ngayon, tingnan ko nga.
Oh, okey, 'di ba?
Obo, talaga naman.
Paano nanumbalik ang lakas at ganang kumain ni Nanay Susie sa tulong ng natural na gamutan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Miracle Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng aming mga videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Healing Galing.
Maraming posibleng dahilan ng pagbaba ng potassium level sa katawan at kabilang na dito ang mga sumusunod. Pagkakaroon ng kidney disease, ilang uri ng medication tulad ng diuretics, kakulangan sa pagkain o malnutrisyon, dehydration dulot ng kakulangan sa pag-inom ng tubig, labis na pagpapawis, o chronic diarrhea, kakulangan sa magnesium, at kasobrahan sa sodium. Nirerekomenda ng World Health Organization ang potassium intake mula sa pagkain na hindi bababa sa three thousand five hundred ten milligrams per day para sa adults para maiwasan ang mga komplikasyon gaya ng hypertension at sakit sa puso. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Alright, oras po ng mga senior ngayong umagang ito dahil ang makakasama nyo ay tatlong seniors, no? Unang-una ng ating special guest na si Nanay Jesusa or Susing Halili. Happy Healing Morning, Nay!
Happy healing morning po.
At ang kanyang kasama ay ang kanyang mapagmahal na napakagandang anak ay si Venus. Happy Healing Morning, Venus.
Happy healing morning, Doktora.
Ayan, natutuwa naman ako at nakaalalay ka kay Mother. Dahil si Mother ay ilang taon na po kayo?
Two years old na.
Eighty-two, ochenta y dos.
Ayan. Masipag daw po kayo eh.
Gawa ako ng gawa roon. <chuckles>
Diba? Tapos bigla ka na lang tumamlay, Nanay Susing. Anong nangyari?
Ano, yun nga sigurong biglang bumaba ang potassium ko.
Bigla ba yun o unti-unti niyong naramdaman?
Ilang araw yun, hindi naman bigla. Ay nang
Parang dahan-dahan lang hanggang sa, ayun na, nahirapan na kayong kumilos.
ay sabi nung anak kong kasama ko na lalaki sa doktor magpadala, ayun dinala ko kay Doktor Mariano, oo.
Opo. Okay. So, nagpa-check up nga kayo. Sino ang kasama niyo noon?
Yung anak kong bunsong lalaki.
Okay.
Tumawag po yung kapatid ko, ang sabi po niya sa akin, ate, ang nanay, hindi makalakad, hindi kumakain, hindi siya makakain. Itinatayo nila, bumabagsak, nahuhusos siya, hindi niya kaya ang katawan niya. Ang sabi ng doktor, i-admit sa ospital. Ngayon sabi ko, ituloy na lang ninyo dito, hindi ko papa-admit ang nanay. Ituloy na lang ninyo rito sa bahay at ako nang bahala sa nanay, hindi intindi. Ngayon, nung nandito na po si nanay, ang una ko naisip yung Healing Galing, yung kay ginamit ni tatay.
Isang buhat kalahati
Dahil subok po ni Venus ang gamutan <laughs> natin dito sa Healing Galing.
Oo.
Siya na po ang doktor ni Nanay Susing. Pumayag ka naman ba?
Eh, oo, pumayag naman ako.
Ah.
Magsentro tayo dyan sa pagbagsak ng potassium po ninyo sa inyong system, no? Nakita nung chinek ang dugo ninyo. Ibig sabihin po ay hindi kayo mahilig kumain ng potassium-rich food. Kasi pagka nagkukonsume tayo araw-araw, hindi po babagsak ng biglaan yon kung kahit papano may potassium supply tayo. Katulad ng gatas, umiinom ba kayo ng gatas?
Umiinom for adult, ayun ang iniinom ko.
Okay, once a day sa umaga po, okay naman yon.
Mm.
Pero kinulang pa pala ang saging na mayaman sa potassium. Madalas nyo bang kinakain dati o hindi?
Oo, hal halos araw-araw kumakain, maraming nagtitinda sa amin. Minsan naman 'pag walang tinda pagka maka naka makalwahan.
So every other day, hindi, depende.
Siyempre nauubos.
Pero may iba pa pong source ng potassium, Nanay Susing. Nandyan din ang avocado, Ang strawberry, ang oranges, no? Dapat pala dadamihan na natin ang consumption, di ba? Ah, sa karne, nanay, ang mayaman po sa potassium, karne ng baboy, pork.
Hmm.
Yan.
Hmm.
Sa isda, ang nangunguna sa potassium ay salmon. Oo nga po.
Tapos nung nandito na sa patero sa amin,
Tamban, mga tulingan.
Mm-mm.
kumakain na siya ng salmon, bati raw kulay orange.
Ah, ayan. So, yun na po yung pinakain ni Venus, no?
Oo, pinapakain ko na siya ng gano'n.
Yun na, kapag ka, ah, kulang din tayo sa water intake, ayan, pwede rin po bagsak ang potassium natin. Lalo na kung mahilig pa sa maalat, Nay.
Hindi ako mahilig sa maalat.
Adobo.
Oo.
Minsan yung <chuckles> yung paa ng manok nai-aadobo ko.
Ah, adobo, di ba? Maalat yun, ha, di ba? Kaya lang, ang hindi mo mai-deny ay bumagsak nga ang potassium mo at may dahilan yon, di ba?
Oo nga.
Siguro, akala mo noon ay sapat na yung potassium na kinakain mo, kulang pa pala.
Hmm.
Minsan, akala natin hindi maalat. Eh, maalat pala. Kasi po, itong mga electrolytes na ito sa ating system, itong dalawa ang nag-uungusan, itong potassium at saka itong sodium.
Ay, hmm, maalat.
Pag tumaas po ang sodium ninyo, chances are bababa ang potassium, lalo na kung kulang pa sa tubig.
Ah.
Kaya para mapataas ang potassium, kakain ng potassium-rich food, tapos babawasan yung maalat, tapos i-increase ang hydration. Ganun po yun.
Ah.
Ganun po ang ginawa ni Venus nung dinala niya kayo sa bahay at doon kayo naghiling-galing gamutan. Kaya po pinainom kayo ng berdeng tableta natin, yung Arthrospira tablet, pampataas po yun ng immune system at saka mataas sa potassium po yun.
Oo. Sure.
Kasi delikado po na sobrang bababa ang potassium, hindi lang dahil sa nanghina kayo, di ba sabi nyo, nanglambot kayo. Pero higit sa lahat, ang hinahabol natin doon ay huwag tumigil ang pagtibok ng puso. Kasi ang muscles ng puso ang pinakaimportante sa lahat ng muscles natin sa katawan.
Hmm.
Di ba? Ah, natatandaan nyo ba ano ang binigay ng Healing Galing outlet ni Ate Raquel para kayo ay makabangon mula sa low potassium na condition? Ah, ayan.
Omega fish oil, Nay.
Ayan, omega three fish oil,
Tapos
Oo, ayun ubos na nga, eh.
pinainom kayo ni Venus.
Vitamin, Calcutabs.
Ang Herbal Calcutab naman po, actually, pang-expel ng mga dumi sa ating system mula sa parasite, sa bulate, hanggang sa fatty liver, hanggang sa kidney stones, hanggang sa um, itong mga bukil, bukol, damukol, naniguro lang po si Venus na walang mamumuong anything sa katawan.
Mhm. Ang galing pala. Oo, pinainom ko talaga siya.
Kaya pinainom po kayo ng Herbal Calcutab.
Hmm. Hmm.
Napansin nyo ba na nagpupo kayo ng parang putik?
Medyo maitim-itim ng
Oo, yun
Ah,
konti.
yun. Po naalagaan ko siya ng Hmm.
yan. So, maganda po yun na nailalabas natin.
Nailalabas ano.
Opo. Tapos, yung Ihi mo ba dati naging mabula dahil sa mataas na uric acid mo?
Hindi naman,
Ano po ga
Hindi naman.
eh,
Eh, nung uminom,
hindi na po.
medyo madilaw ay parang medyo laang madilaw, mm, oo, konti, mm.
med-, medyo may dilaw, hindi naman dark. Okay. Pinainom ba natin ng herbal rhizome pills si mother?
Meron din po akong naibigay sa kanya no'n.
Rhizome pills, pampalakas po ng kidneys, pantanggal ng
Hmm.
Oo, may binili rin po ako sa kanyang gano'n.
uric acid, no? Yan. Ah, yung mga acidity sa system, kailangan po tinatanggal natin habang tayo ay eh, nagkakaedad para hindi tayo nalulumpo, hindi tayo humihina, na-enjoy pa rin natin yung ating lakas.
Mm.
Numero lang ang ano, sabi nga kalabaw lang ang tumatanda, nay, eh, di ba?
Oo. <laughs>
Tapos, naghilot-hilot ng Healing Galing Oil si mother, no?
Hilot gano'n gano'n lagi siyang gano'n, tapos hindi na siya nagtutungkod nga po.
Oo, may dala ko nga, eh. May dala nga ako. Gano'n ako.
Kasi yung iba, nay, I'm sure nung, nung may ano ka, <laughs> nung may sakit ka, ganun ano, gaganon ka, di ba?
Ay, hirap na hirap siya
Mm,
Uh, uh, o yan, ganun dati, di ba?
doktorang gano'n. Oh.
O, ngayon, tingnan ko nga.
Oh, okey, 'di ba?
Aba, talaga naman, pinatunayan ni mother.
Nagyayabang ano, eh.
Napakagaling ng ano.
Ha?
Nagyayabang.
Nagyayabang.
Nagyayabang, na kaya niya na.
Ilang araw ba inalagaan natin si Nanay Susing dahil sa low potassium?
Isang buwan't kalahati ako sa inyo, bago ako
Oo, isang buwan't kalahati na sa'min.
Oh.
umuwi.
Mm-hmm. Aba, mabilis na rin po yun, no?
Ah, araw
Ayos naman na.
Ilang araw lang, tatlong araw na ayaw na niyang magtungkod, eh.
Ganun ba?
Mm, tapos namamaybay ka sa ano, dun sa hagdan, bumababa siya oo, siya
Namamaybay na siya.
Mm.
mag-isa. Yun, Healing Galing po ang inano ko sa kanya araw haba, ilang araw lang sabi ko, "Saan ang nanay?
Hmm? Ah.
Nakita ko namamaybay mag-isa sa hagdan."
Naglalakwatsa na.
Nakakatayo na, wala siyang ano, wala siyang tungkod, namamaybay na siya pababa at nag-aano na siya, kumikilos, naglala naglalaba na siya, naghugas ng pinggan. Sabi ko, "Baka kayo matumba." Hindi daw. Te ilang araw namin sinubaybayan, gano'n pa rin ang kilos niya. Kaya ako sampalataya ako sa Healing Galing. Kahit ako wala akong sakit, yun pa rin ang iniinom ko. Hanggang ngayon, andiyan meron ako niyan.
May malaki na nagbabago, malaki. Nakalakad ng maganda, nakalakad ng maganda-ganda siya. Saka yung lalo dito sa taas, nag-iisa na siya maglakad eh. <laughs> Hindi kaya dati, aalalayan mo, hawakan mo pa eh. Ngayon, madaling araw, magigising ako na, nandito na. Minsan hahanapin ko ng hapon, nasa taas na, umakyat na mag-isa. <laughs> Kaya ako nagugulat eh. Kaya laking bagay ng Healing Galing.
Paano nyo po ngayon binabantayan ang inyong potassium? Kasi pwedeng anytime, babab-, babagsak ang potassium nyo. Anytime. So, paano kayo nagbabantay?
Kumakain lang ako ng madalas ng gulay, yung yung sitaw naisasapaw ko lang sa kanin, ayaw ko ng may mantika.
Mm-hmm. Yung kanin at gulay ay sabay na.
Eh, nag oo, siya kong naiuulam.
Ah, okay. Ang gagawin nyo po, pagka ganyan na nakaranas na kayo ng pagbagsak ng potassium sa katawan, lagi na kayong may potassium.
Ayaw ko na ng may mantika.
Lagi nang may saging or may avocado, Ah, pag, basta kung ano po yung available.
Naku, oo. Ay, yung tanim ng mga tatay.
Ang
Alam ko eh.
Binigay ni
patatas mayaman sa potassium, di ba?
Ay, patatas.
Maganda ang lesson natin ngayong umaga. Maraming salamat sa inyong dalawa, Nanay Susing at Venus.
Maraming salamat. Happy, happy morning T V.
Happy healing morning. O, di ba?
Happy healing morning, Doktora.
Ang galing mo, Nay. O, di ba? Mga kapuso, bilang mga anak, mahalagang nababantayan po natin ang kalusugan ng ating mga senior na magulang, gaya po ng ginagawa ni Venus sa kanyang Nanay Susing. Dahil sa kanila pong pagtanda, sila naman po ang dumedepende sa suporta at pag-aalaga natin. Siyempre, naa-appreciate po nila kapag alam nilang nandyan po tayo sa kanilang tabi at uh, nakaalalay. Gaya ng pag-alalay ng ating gamutan sa mga naghahanap po ng alternatibong solusyon sa karamdaman. Kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mababang potassium, kawalan ng ganang kumain, at iba pa sa ating pong e-consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse, ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Pamamaga sa loob ng tenga ang nagpahirap kay Robert. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.